Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang ginusto nga daw sana ni Gordon na sumali sa Team USA. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang jackpot nga daw po ang Los Angeles Lakers sa nangyaring trade ngayong araw. For the first time nga katrops, ay ginamit na ni Aaron Gordon ang kanyang bagong jersey number na 32 sa ginanap na media day ng Denver Nuggets ngayong araw. Para nga sa inyong kaalaman, nagbago nga po ng numero si Gordon bilang pag-alala sa kanyang namayapang kapatid. At kasabay nga ng kanyang naging interview ay sinabi nga po nito na pinapangako nga po niya na babawi ang kanilang kupunan sa darating na bagong season matapos ang pagkabigo nila na madepensahan ang kanilang kampyonato. Bukod rin nga dyan ay binulgar rin naman nga ni Gordon na ginusto nga daw po sana niya na maglaro sa line-up ng Team USA ng nagdaang Paris Olympics, ngunit sa kasamaang palad ay hindi man lang nga po siya nakatanggap ng tawag. Kaya natuwa nga siya ng husto ng pahirapan ng kanyang teammate na si Nikola Jokic ang buong Team USA. Pero bagamat man nga mga idol, hindi nakasama si Gordon ng nagdaang Olympics dahil sa dami ng mga magagaling na players na kasama dito ay meron pa rin naman nga siyang pagkakataon na makasali sa kanilang line-up sa darating na 2027 FIBA World Cup o kung hindi naman ay sa darating na 2028 Olympics. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang jackpot nga daw po ang Los Angeles Lakers sa nangyaring trade ngayong araw. Napakadali nga mga katrops, na kumalat sa internet ang pag-trade ng Minnesota Timberwolves kay Karl Anthony Towns papunta sa New York Knicks kapalit nina Donte DiVincenzo, Julius Randle at isang future first round pick. Pero ayon nga sa isa pang lumabas na balita, isa nga daw po itong three-team trade kung saan nakasama rin naman nga dito ang kupunan ng Charlotte Hornets na nakuha sina Daquan Jeffries at isang draft compensation. At kung ang isang NBA analyst nga daw po ang tatanungin, ng Minnesota Timberwolves nga daw po ang pinakanedhado dito since bukod sa nawalan na sila ng isang mapagkakatiwalaan na big man ay magkakaroon rin naman nga sila ngayon ng isang injury-prone na player. Sa madaling salita, humina nga daw po ng husto ngayon ang lineup ng Wolves. Yes, simula nga sa pagiging top contender ay maaari ngang mahirapan na sila na manalo sa kanilang mga laro. Kaya dahil ay pumabor nga ito sa kupunan ng Los Angeles Lakers, lalo pat alam na nga po ninyo na ang Wolves nga ang kauna-unahang team na makakalaban nila sa opening night ng preseason at maging ng regular season.
Kaya may tsansa na talaga ang Lakers na makakuha agad ng 1-0 na record sa standings ng Western Conference.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.